Welcome to News5Everywhere.
Bangon na sa happy morning.
Nakatakda na lumipad papuntang China ang pamilya ng Pinay na bibitayin dahil sa pagpupuslit ng mga ilegal na droga.
Anumang araw mula ngayon hanggang sa Martes, posibleng bitayin na ang Pinay. Pero si Pangulong Aquino umaapela pa rin sa pamahalaan ng China. Narito ang report ni Mon Gualvez.
Anumang oras mula ngayon hanggang sa Martes, isa na namang Pilipina ang bibitayin sa China. Tumanggi ang Department of Foreign Affairs na pangalanan ang nasabing Pinay. Pero 35 anyos daw ito at may dalawang anak. 2011 nang arestuhin siya sa Hangzhou Airport dahil sa pagpupuslit ng higit 6 na kilo ng heroin. Pero ayon sa Pinay, inilagay lang daw mga illegal na droga sa kanyang bagahe.
She said that she was not guilty, and but at the same time, the preponderance of evidence was so large that the decision was to give her the death penalty sentence.
Yun na raw ang ika-18 beses na naglabas-masok sa China ang Pinay drug mule. Nanggaling siya sa Dubai kung saan hininala nagmula ang droga. Nang mag-stop over sa Hong Kong, natunugan na raw siya ng mga otoridad. Pero hinayaan pa rin daw siyang pumasok sa mainland China para mahuli ang iba niyang kasabwat. Nangyari nga ito at magkasabay sila nahuli ng pinsan niyang lalaki na may bitbit din na kilo-kilong heroin. Nahatulan din ito ng bitay pero swerte na bigyan ng 2 taong palugit. Pero ang Pinay, hindi binigyan ng ganitong pagkakataon. Sumulat na si Pangulong Aquino kay Chinese President Xi Jinping at nakiusap na ibaba sa life imprisonment ang sentensya sa ating kababayan.
The appeal letter states that for humanitarian reasons, this sentence should be commuted to life imprisonment.
Nakatakda na rin daw pumunta sa China ang mga kaanak ng bibitaying Pinay. Noong 2011, binitay din sa China mga Pinoy na sina Ramon Credo, Sally Ordinario at Elizabeth Batain dahil din sa pagpupuslit ng droga. Sa kabuuan, higit 200 Pinoy na ang nasangkot sa kaso ng droga sa China. 28 sa kanila ang nahatulan ng death penalty. Mon Gualvez, News 5.
Handa raw si Vice President Jejomar Binay na personal na umapela sa gobyerno ng China para maisalba ang buhay ng Pinay na nakatakdang bitayin doon. Ayon kay Binay, tanging utos na lang ni Pangulong Aquino ang hinihintay niya. Kapag natuloy, hihilingin niya na bigyan ng 2 taong palugit ang Pinay para maiapela ang kaso nito. Isusulong din daw niya na mapababa sa habang buhay na pagkakakulong o pagkakabilanggo ang sentensya nito o i-deport na lamang pabalik dito sa Pilipinas. Sa ngayon, wala pa ring sagot ang Chinese government sa sulat na ipinadala ni Pangulong Aquino para iapila ang kaso ng Pinay.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.